Ayan guys, we're here now again sa Balintawak para mamili ng mga kailangan natin para um, doon sa ating mga tindahan. Kaya abangan nyo kung ano na naman ang bibili ni Diwata. At syempre pa, uh, may mga kasama tayo at gamit na gamit natin yung sasakyan ulit. Napakalaking bagay nito sa akin. So let's go! Ayan na guys. <laughs> May mga tao na na palengke. Hi! Shout out! Sorry. Ang mahal naman ang tinda nyo. Sorry na. Dami natin ano, ang dami natin fresh, Balintawak.
Diwata.
Senyorina ng Balintawak is here again. Naman red ang ating camera. Lagyan mo ng filter para gumanda ako. Oh, shout out.
Hello. Ah, papapicture po.
Go.
Ba't ayaw?
Ako, palitan mo na yan sa jowa mo yung phone mo. Nagahang na yan.
Eh, sige, picture kayo. Thank you po. Sige na, picture kayo.
Picture, picture, picture. Marami ng binta?
Konti lang.
Okay.
Kaya uuwi, mainit. Bye-bye,
Bye, bye, bye. Ay, Diwata!
Diwata!
Oh my gosh, I forgot.
Picture, picture, picture.
Nagkakuluhan na po si Diwata, guys.
Ay, nandito.
Oo nga, naka-video ka. Ilagay mo sa puro.
Ito na po, mother.
Mother Earth.
Yes.
Haggard naman ang beauty ko.
Okay lang yan.
Ayan, we're here na tayo sa Balintawak. Let's go na.
Nag-iipon tayo kasi gumagawa tayo mga
Mamamalengke kami sa Balintawak. Hello! Diwata! Birthday mo ngayon? Happy birthday! Nako. Alam mo, pag sa Balintawak talaga, nung nakaraan na pumunta ako dito, may ganito din. Kaya just to shout out, anong pulutan natin?
Ayun, ano lang, bendo.
Ay, naku, wala kang overload dyan. Naku.
Walang pares, walang pares.
Ah, Happy birthday ha, last mo na yan. Saring lang. <laughs> Joke lang, kuya. Kuya, magkano sibuyas?
Sibuyas, dami oh.
Ha? Ito. Sige, bigyan mo ako ng dalawang sako. Dalawang sako ganito. Tapos ihanda mo nang may bibilihin pa ako. Daanan ko na lang yan, ha? Dalawang ganito. Ganyan kalalaki. Kamatis mo. Teka lang, may luya dito. Maganda yung luya. Magkano luya?
Yung per kilo to, eighty.
Sige, bigyan mo ako nito ng fifteen kilos. Ang gusto ko ate ha, mga ganito kalalaki.
Nak! Nak!
Ayoko ng ano maliliit kasi kaya nga pipili tayo ng mahal kasi gusto ko malalaki.
Nak, pwede magpa-picture tayo.
Pwede ho.
Kasi tagahanga mo ko.
Sige ho, asan ang camera natin?
Ayan si Daddy ko, engineer.
Ay, taray ng jowa niya, engineer. Sana all. <laughs>
Tapos nak, may bubuksan rin ako na ano sa barangay. Ay, pwede na engineer.
Ay, sige go. Basta hindi tayo busy, go. Punta tayo dyan. Bataan yun, di ba?
Opo, kasi tagahanga ko ito, nak.
Sige. Kasi may nanliligaw talaga sa akin sa Bataan. Gusto ko rin makarating doon.
At saka, ano, tagahanga ko rin yung anak ko pag-graduate na kagwapo rin.
Mm-mm. Ay, hala, congratulations. Sangkalan. Mahal mo naman, pangin.
Pare-pare.
Asan yung may plastic ka bang sangkalan? Tingin. Magkano yan? Ang pamahal, yung malaki. Tama, mahal mo mo. Sige, bigyan mo ako sa Saka isang ano? Isa dito.
Ang ganda niya!
Yung maganda ha. Ito.
Diwata, ako magkargador, Diwata! Diwata, ako magkargador.
Balikan mo, babayaran mo ito lahat, bibigyan sa'yo yung pera.
Diwata, ako magkargador.
Ah, mayroon na yata, may kargador na.
Saan? Wala pa. Wala pa. Meron, meron isa.
Ah, meron.
Wala, ako na kargador mo, Diwata. Ako na. Ako na kargador.
Okay na, sige, bitawan ng spring.
Ano? Oh, karton, Diwata.
Babalikan ko yan.
Karton, ha, karton.
Mayroon na yata, may kukuha na.
Wala pa. Ako na karton. Oy, Diwata, ako na karton. Oy, Boss Diwata! Uy!
Magkano to?
Ano yan, ano yan? Ano to? Papakyamin yan!
Ito?
Oh.
Walang spring, wala kang spring.
Baba, maraming baba.
Kunin ko itong isa.
Oh, kunin mo, buhatin Diwata, kunin mo na. Oh, isa, isa. Bayaran mo na.
Okay na. Ito isa, six hundred. Go. Sino ba magbabayad? Hindi ako nag-uukrahin lang. Walang ganon. six hundred, kuya.
Diwata, diwata, diwata.
Lock mo na yan. Saring lang.
Oh, oh, tara.
Magkano ba sako mo?
Eh.
Kuya, bigyan mo ko nito ng halagang two five. Mura ha, yung mura ha. Sako mo. Di ba one six per sako, halagang two five. Sige. Huwag mo nang kiluhin kasi kaya nga sa'yo ko bumili. Actually, may per sako rito, so okay lang kita dati pa eh.
Oh.
Sir, tubig. Asan na yon?
Sir, tubig, baka gusto mo.
Yung ano natin, yung nagbubuhat na sana.
Rene, Rene! Sir, sir, tubig.
Hello! Sige, go.
Baka may sale ka pa dyan. Diwata.
Diwata! Diwata! Well, Jerry, ari din!
Okay, go.
Diwata!
Yan, be ready. Dali, hindi tayo makapamili. Wait lang ha.
Dati aba ng buhok mo ah. Na, Diwata!
Palitokin na ako eh.
Paritoke ka na.
What to?
Ah, mura talaga dito. Wholesale dito sa loob.
Ito, magkano isang ganito?
sixty kilo.
Sige. Mura na. Timbangin mo to kung ilang kilo.
Oo. Paminta. Ayun o, may puro kami.
Tapos,
Wholesale kami dito. Baka gumagamit kayo.
ba't ang liliit ng ano nyo?
Gumagamit kayo ng paminta?
Ilang kilo yan?
Tara mo nga, ayun o. Kami dito, dyan.
Ha?
Wholesale kami dito. Kaya makakatipid kayo.
Gawin mo ng fifteen. Gusto ko mga bago ha.
Bago naman. Kanina lang yung O, baka nakuha ka mo ha.
Ah, sige ho.
Wholesale kami dito, makakatipid kayo.
Ah.
Para alas ng sako.
Ay, patatas mo daw malaki.
Yung, yung malalaki. Ayan, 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 ayan.
Oh, dito muna. Sortira muna. Ha, one five?
Mahal naman.
Mahal naman!
Kung nakaraan, magkano lang ang sa akin? Ako, mother.
Wow! Wholesale yan dito. Oh. May marami kami dito paminta.
Meron ako dito, meron ako mga paminta, mother eh.
Ah, ayun o.
Mga gulay lang wala ako. Gulay lang. <coughs>
Hello! Sir. Oh, hello!
Ayan, isa lang, isang sako. Magkano ba yan? Mahal naman.
One five nga lang yan.
Bakit one five?
Mura na yan.
Sige, yung ano, maganda. Maganda pa sa akin. Yung malalaki.
Oo, oh, magaganda lahat yan. Ito, mas malaki.
Asan ang malaki?
Ito, malalaki to.
Kuya, magkano sa inyo dyan? Bakit one five? Pare-parehas naman yung ano. Sige lang, isang sako. Ay, hindi, wag yung ano, may nalaglag dun eh, yung wala kasi mag...
Hindi, ano ko na lang. Makita.